Welcome to my vlog.
So guys, dito na malapit tayo makapunta sa Diwata Overload at Chicken.
Try natin guys yung Diwata Overload.
Chicken Overload.
Sabi nila guys, pangit yung lasa. Ngayon masusubukan na natin.
Oh. <laughs>
Dahil dito na tayo sa Diwata Pares Overload.
One minute, thirty-seven seconds late. One minute, thirty-seven seconds.
So guys, papunta kami doon sa Diwata Overload.
Paano masabi?
Uh, saksihan natin kung madami po ba ang kumakain doon. Pero sa sa akin lang, sa siguradong madami ang kumakain doon
Oh my God! Wow!
kay Diwata. Ang iba naman kasi sinisiraan lang si Diwata.
Excellent!
Tapos ano pala pang ilang takbo-takbo kami dito, hindi pa rin
Kaso masyado matraffic dito mga katropa. Ano, tingnan nyo. Tropa. Yan o. Birds. Birds tank. <laughs> Birds tank.
A few moments later.
Guys, nandito na kami sa Diwata Overload. Nandito yung mga kasama ko. Red and black.
A few moments later.
Hello guys, kung napapansin nyo guys, kami nagpumpila kami dito sa Diwata Overload. Tingnan mo mga sa paligid namin, ang daming tao. Sabi nila wala nang tao. Dami pa rin. Kasi sa mabuting ugali ni Diwata, pinipilahan siya. Kahit sa malalayong lugar, pinupuntahan talaga siya dahil kay Diwata Overload.
A few moments later.
Hello mga katropa, tingnan mo naman, ang daming kumakain. Sabi kasi nila, wala nang kumakain dito sa Diwata Overload. Oh, ano to? 'Di ba? Ang daming kumakain.
Hello mga guys. Natikman ko na tong pares ni Diwata. Alam nyo, <clears throat> ang sarap talaga. Sabi nila hindi masarap, masarap talaga yung pares ni, ni Diwata eh. Ngayon ko lang ito natikman. Sa yung <clears throat> sumisira kay Diwata, hindi, hindi po.
Hindi totoo.
Talaga pong masarap yung overload na pares ni Diwata.
Diwata lang din masarap.
Mas masarap ang overload ni Diwata, lalo na yung may-ari.
Oh my God! Wow!
Si Diwata, masarap talaga. Kaya kayo, kung hindi pa pumuka, hindi pa kayo pumupunta dito sa natikman yung pares ni Diwata, punta na kayo dito.
Hindi pa natikman yung ano, yung may-ari. <laughs> Hindi pa natikman yung may-ari, huwag na magsalita.
Sigurado wa, Wala kayong masasabi. Ang sarap talaga.
Bago kayo mambas.
A few moments later.
<laughs> Parang barker lang.
So guys, good evening. Ah, uh, meron po, napapansin nyo, mayroong mga bagong gawa ditong silungan ng mga customer ni Diwata. Ito po ay papalapit na po ang ulan, kaya nagpagawa siya ng ganito para hindi naman mabasa yung mga customer niya sa papa na tuwing umuulan, hindi mabasa yung mga mga tagahanga niya, mga followers. Kaya nagpagawa siya ganito kasi content lang kung malakas yung hangin, pad pa rin ng hangin yung <clears throat> tent niya.
<laughs>
Kaya ito talagang matibay talaga to kasi
Papapicture tayo dun.
Para, parang sariling vlog mo na yun ah.
roof na talaga to, mga mga trusses ginawa niya.
Picture mo rin ako, board.
Kaya kaya dito
Yan.
Picture, picture ko kayo dito.
Ang dami pa rin ng tao.
Maganda yung camera mo board, di ba?
Kaya mga guys, huwag kayong magal- huwag kayong kalimutan mag-like, mag-share, mag-comment, at mag-subscribe sa aking YouTube channel, Deguito the Explorer Vlog.